Nako, yung mga bastos at mahilig manilip na mga babae, alam nyo bang pwede kayong makulong at magmulta? Alamin sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Driver na naninilip ng pasahero? Nako! Bawal ito! Karamihan sa atin ay parte na ng buhay ang araw-araw na pagko-commute. Kung ikaw ay babae, madalas makakatsyempo ka ng driver na titingin-tingin sa iyong katawan, kahit ano pa ang iyong suot. Kaya kung pakiramdam mo ay sinisilipan ka na, pwedeng kasuhan yan. Ayon sa Republic Act one one three one three o ang Safe Spaces Act, sexual harassment ito kung maituturing, lalo na kung ikaw ay nakakaramdam ng pambabastos. Bago magsampa ng kaso, tandaan ang mga sumusunod. Una, kunin ang mga detalye o ebidensya tungkol sa insidente. Dapat malaman mo ang pangalan ng driver, plate number ng kanyang minamaneho at ang oras, petsa at lugar ng pangyayari. Pangalawa, dumulog sa pinakamalapit na women's desk sa police station. Dapat ikaw ay handang magkwento ng mga nangyari at ibigay ang detalye ng insidente. Pangatlo, maghain ng formal na reklamo. Ikaw ay tutulungan ng officer in charge sa women's desk sa paggawa nito. Ang inireklamong driver ay maaari magmulta ng hanggang isang libong piso, mag-render ng labindalawang oras sa community service at padadaluhin sa isang gender awareness seminar. Kaya manong driver, isihan mo lang. Sa kalsada ang tingin para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"